Mga balita. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWBS, ang Spirit FM o ang Radyo Totoo, CMN Legazpi City.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Bago pa tuluyang pumasok ang Bagyong Opong sa Bicol, ang mga local government units sa pamamagitan ng kanilang mga local DRRMO ay ipinatupad ang preemptive evacuation, lalo na sa mga lugar na malapit sa quarry sites, coastal areas at nasa mga mababang lugar. As of 8 p.m. ng Huwebes, may 84,282 individual o 8,436 na pamilya ang inilikas mula sa 18 bayan at lungsod sa Albay ayon sa talaan ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO. Nasa iba-ibang mga designated evacuation centers ang mga ito, karamihan ay nasa mga public schools at barangay halls. Ang mga parokya naman sa Rehiyon Bicol ay binuksan ang kanilang mga pintuan para sa mga pamilyang naghahanap ng ligtas na masisilungan habang papalapit sa rehiyon ang severe tropical storm Opong. Sa Albay, inatasan ni Diocese of Legazpi Bishop Joel Baylon ang lahat ng mga parokya na i-welcome ang mga evacuee sa simbahan, chapels, parish hall at iba pang ligtas na pasilidad habang pinakilos ang mga Parish Disaster Response Committee sa pakikipagtulungan sa Church Social Action Offices. Sa mga simbahan naman na walang kakayahan na magpatuloy ng mga evacuees ay nagsagawa na lamang ng mga misa sa mga evacuation centers at ng prayer brigade para sa kaligtasan ng lahat laban sa bagyo. Dahil sa evacuees, may ilang simbahan tulad ng St. Jude Thaddeus Filipino-Chinese Personal Parish sa Legazpi ay sinuspende ang mga misa ngayong araw. Samantala, nananatili naman na naka-heightened alert ang police unit ng Bicol PNP ngayong araw kung saan inaasahan ang paglandfall ng bagyo ngayong araw sa Bicol. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo, CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, live and direct mula po naman sa himpilan ng DWBS Radyo Totoo, CMN Legazpi City. Sa